Hi guys! Papunta ako sa Loakan Airport dahil mayroon akong ite-therapy na si Nanay Pina na nakatira sa Loakan Airport, Mangga. Meron siyang problema sa kanyang tuhod kaya ito gustong ipatherapy ng kanyang kamag-anak na si Ate Emma.
Yan laging pinagdadasal ko pero ewan ko kung ma ma kailan masasagot yun.
Kung saan da, kailan darating.
Mm.
<laughs> Marami pong nagdadasal ng ganyan po.
Pero sabi ko, hindi ako titigil ng pagdasal hangga't hindi ano talaga. Sabi ko kahit matanda sana ako basta yung tuhod ko hindi ganito.
Mm.
Para gusto ko rin makasama dun sa misyon-misyon na pumupunta sa misyon.
Mm. Mm. Ilang taon na ba yung tuhod nyo ganyan?
Medyo ewan ko. Siguro five years na.
Ngayon masakit ang tuhod nyo?
Mm.
Hindi na makaakyat sa jeep.
Mahirapan.
Mm.
Kasi hindi nga maganon eh.
Hindi na maitiklop.
Oo, hindi maitiklop.
seventy-seven na kayo na, no?
Mm.
Iba kasi yung pakiramdam na naglilingkod ka ng totoo.
Mm.
At saka, yung naibibigay mo rin yung dapat na serbisyo sa kapwa mo.
Yan din yun ang, ang pinagdadasal ko, Lord. Gusto kong tumulong sa tao na bigyan mo rin ako ng power na ano, pero hindi yata maganda yung hinihingi ko sa Panginoon.
<laughs> Anong klase power yan, ay?
<laughs> Yung manggagamot sa...
Ah, mag, inihingi, inihingi mo yung power na may maggagamot sa'yo.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ay, apo.
Sige lang po, maaayos natin yan. Kaya lang maraming magbabago sa'yo, Nay, kasi kailangan mo lumiit.
Di bali, basta bumalik yung, bumalik yung, kasi pag pumunta naman ako sa doktor, yung pinsan kong doktora, sabi ko ganito, ay talagang ganyan, ang old age na.
Mm.
Sabi nila, ay naku po, ibig niyo sabihin, ganito na ako. Da-
<laughs> Forever ng ano.
Kung pahintulot ng Panginoon na mabuhay pa ako ng medyo marami pang ano, di gusto ko pang ano.
Oo. Opo, masarap.
Ang pinagdarasal ko talaga yung, Lord, gusto ko rin naman na sumama dun sa mga kanina names, pumunta sila sa Pangasinan, sa La Union,
Mm. Mm. <laughs> Totoo po yan.
dito sa Benguet, pumupunta sila.
Oo.
Gusto ko rin sumama, pero paano eh, yung daan, hindi ko kaya.
Opo, nakakapagod maglakad.
Kaya yan, lagi hinihingi ako sa Panginoon. Kung minsan parang naisip ko na baka tumatawa ng Panginoon sa akin. Sa <coughs>
<laughs>
Parang sabi ko, natatawa na yata ang Panginoon sa akin sa hinihiling ko, hinihiling.
Wala naman pong imposible, Nay. Basta nagdadasal po talaga, binibigay talaga yan, pinapadala yung tamang tao para sa tamang tao rin.
Mm. Mm.
Ganun lang. Pasalamatan natin ang Panginoon.
O, hindi sa akin kayo magpasalamat sa Panginoon kasi ginamit lang ako para mm.
Mm. Totoo po yan.
Oo, kung isip, kung isipin mo talaga, aba, hindi ako ang ano, yung kung hindi rin ako binabless ng Panginoon, wala rin akong kuwan kaya ginamit lang ako para sa inyo.
Lahat tayo ginagamit. <laughs> Totoo po yan. Kahit ako, ginamit lang akong instrumento para gamitin yung kamay ko para makatulong sa mga katulad ng mga senyor, sa mga gustong gumaling pa, sa mga umaasang mabahaba pa yung buhay, at saka maging maayos din ang takbo ng pamilya.
Mm. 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 Kaya kung minsan sabi ko, Lord, patawarin mo ako kasi pamilya ko, hindi ko pa maayos-ayos.
<laughs> Kailangan mong ayusin ay habang ikay nagte-therapy.
Ay, nako. Ay, nako. Mm.
<laughs> Isabay mo na sa pag-ayos. <laughs> Makikita mo to, plastic, di ba? Plastic.
Mm.
Pag na-therapy kayo, Nay, itong mga balat na yan, magbabago, Nay, ha?
Mm.
Ha?
Mm.
Maaaring, iba kasi ang nagiging ano, bumabata po kapag ka nate-therapy.
Mm.
Hindi agad-agad babata kung hindi nyo gagawa ng paraan yung sarili nyo na mabago yung katawan. Like, iinom po kayo ng more water, iiwas po kayo sa mga sugar, tapos kakain po kayo ng mga diet kayo sa rice, diet kayo sa bread, tapos vegetables and fruits lang, yan.
Paano kung <coughs> yung minsan, yung gulay, <coughs> mayroon din naman sabi nilang bawal sa arthritis.
Mm. Mm. Ah, kasi si arthritis na, ugat yan. Ugat na naiipit, ugat na na, na, na allergy na sa mga sobrang uric, ugat na marami ng mga hindi magandang ano, barado na, yung mga ganun. Kaya minsan kaka-arthritis, namamagana, katulad nito, bumabaluktot na yung mga kamay, di ba?
Mm. Ayan. Oo nga.
Kasi meron na pong mga uric yan, meron ng kumbaga naninigas na yan, hindi na maganda yung ano ng katawan mo.
Oo.
Oh, may pintig na nga to, lakas ng pintig ng daliri mo. <laughs> Ganun po yan. Pagka ano po, sa edad nyo po kasi, maraming magbabago.
Mm.
Mukha, katawan, tapos yung baka sabihin ng mga anak nyo, anay, ano nangyari sa'yo at namayat ka? <laughs> Ganon.
Mm.
Kasi po, maaari pong i-drain po yung mga toxic, yung mga cholesterol, sumusobrang mga ano sa katawan, mga taba-taba, ilalabas po yun.
Mm.
Mag nagbabago po ang mukha, naging slim.
Mm.
After nun, kapag na-adapt po ang therapy, bumabalik po sa dating ganda ang katawan.
Mm.
Nagbabago naman ang mukha, bumabata.
Mm.
Kailangan talaga tutulungan ng sarili para mag-gain nyo po yun. Walang heart problem? Wala kayong sakit sa puso?
Wala naman.
Ah, puro try lahat. <laughs>
Mm.
Pero gumaling ka naman.
Eh, wala nga. Pati yung mga gamot na binibili ko, ang dami.
Hmm.
Ay, hindi ko na ginagamit.
Ano yung mga binibigay ng doktor?
Yung mga vitamin,
Oh. Tapos?
yung silicosib, marami.
Oh. <laughs>
Ah, kaya ako takot din maggamit-gamit ng mga kuwan kasi sabi nila nakakasira ng kidney.
Totoo po yan, mga pain reliever, mga gamot.
Ay, oo.
Pipili po kayo ng vitamins na dapat po niyong inumin. Hindi naman ho kailangan maraming vitamins, dapat po yung kumpleto na.
Mm.
Para nare-receive ng katawan.
Gusto kong gumaling, gusto kong gumaling ito.
Mga tuhod.
Oo, oo, para punta naman ako, para kawawa naman yung mga ibang tao rin na hindi nakakarinig ng ebanghelyo. Oo.
Opo.
Para at least man lamang mayroong ano.
Magagamit nyo pa yung extra life nyo ngayon sa pagmimisyon.
Oo.
Ayan ang maganda sa mga senior na makaka...
Mm. Yan ang dapat na gawin ng mga senior, yung magmisyon-misyon.
Oo. <laughs> Totoo yan.
Gagamitin ang natitirang buhay para sa Panginoon.
Correct. Para makapagserbisyo sa Diyos at sa tao.
Oo. Kaya kung minsan yung ibang tao na parang yung nagdadamot ng mga offering, yung mga ano, parang, parang akong nasasaktan.
Oo. Mm-mm.
Sabi ko, ano ba naman yan?
<laughs>
Kaya pati ako kung minsan sabi ko, Panginoon, tulungan mo akong gumawa ng mabuti.
Gaguide kayo ni Lord, Nay. Eh, kamusta naman ng bawat ano, bawat hawak ko? <laughs>
Hindi ko na sasabihin.
Sabihin nyo kung ano yung masakit. Sige, Nay.
<laughs>
Mas magandang <laughs> sasabihin nyo.
Ay.
Oh, hindi na masyado mabigat, pero mabigat pa.
Ay, apo talaga.
Hindi. Sabi ko nga, yung tuhod nyo eh, marami ng pagkakadikit-dikit sa lower na tibial at saka sa...
Baka lalo nang pinahilot ko, ano.
Oo. Ay, wag mo kayo magpapahilot na, ya.
Baka lalong nakadismo-dismular na yung mga, mga buto ko.
Wag mo kaya, kaya wag kayong magpapahilot na, ya.
Ay, hindi na, hindi na, hindi na.
Oo. Naramdaman nyo naman kung ano yung hawak ko ngayon.
Oo, oo, oo,
Kayo na mismo magsasabi kung ano yung pakiramdam.
oo.
Kung masakit ba. May masakit po at may sasakit pa, ha.
Ang tagal ko na rin, ang tagal kong pinagpaprito.
<laughs> Tapos,
Lang. Pero nung kwan, bakit pati itong isa na?
humawa na yung isa. Itong kabila.
Oo, na, parang nahawa. Ito, itong, pero oo.
Ah, ayan, nahawa. Para makita nyo, ito yung ugat na naipit. Ito, ugat po yan.
Hmm.
Ayan, makikita mo po yung mga ugat naglabasan. Yan po yung mga naipit sa knee.
Sabi naman nila, mag-exercise daw ako.
Yan yung sinasabing arthritis. Tapos pagdating po sa dito sa, sa paa, ito pong paa nyo, medyo nakapasok na pong dikit dito.
Hmm.
At saka iyan.
Oo.
Tapos yung sa, sa gilid, hindi maganda.
Hmm.
Naka, ano na, naka-twist na dito po sa likod, yung mga dito mo. Yan, yan. Yung mga hinahawakan kong litid dito.
Oo.
Mga nakatwist na ho yan. Kaya masyadong stiff. Tapos itong parts na to, tibial mo, masyado na siyang pag ganito. Inayos ko lang ho ito. Kasi ito, pag ganito na ho siya. Oh. Meron na po siyang sinunod na tayo. Kumbaga, hindi siya nasa tamang tayo. Tabingi itong tibial. Yan, pababa. Kaya yun ang problema na eh. Tapos pagdating sa balakang at saka sa femur, hindi maganda na yung tayo ng femur mo. Kumbaga, imbis na nakadiretsong gano'n, nakaganon na. Imbis na nakaganon, nakaganon na. Yung buto mo sa hita, itong sa hita.
Ha? Mm.
Kaya ganun po kahirap at sakit ng mga buto mo rito sa side ng, ano, ng itong mga tuhod, yan. Masyado ng ano dyan.
Yung isang doktor ko naman, kasi yung amlodipine dati ang bi- binigay nila.
Ah. Hmm.
Inong medyo matagal-tagal na, bumalik ako sabi, "Dok, bakit nga itong paa ko namamaga?"
Hmm.
Sabi niya, ah, yung amlodipine.
Mm.
Pinalitan na niya ng losartan.
Oo.
Kaya okay naman.
Oo, tama po yun. Kasi talaga pagka Oo.
Oo. Yan naman ang doktor na talagang ano ako sa kanya kasi ano sabi niya, at saka chine-check up naman niya ako.
Mm.
I, pinagpirma ako na sabi, may, may kinuhang yung parang kristal na dyan, yung parang oil.
Hmm. Sa loob. Oh, kinuha?
Ganun kahaba nung,
Ba't kinuha yung oil ng tuhod?
yan daw masakit. Kaya naman, nung kinuha na yun, nung in-injection na ako, yung palang ini-injection yung steroid.
Hmm. Steroid. Ah, steroid ang pinalit?
Oo.
Ay, hindi maganda po yun.
Dalawang bisis ako nagpa-injection na ganyan.
Ala, ayan po yung ngayon na nag-aano dito sa tuhod nyo na yung parang nagkikrek-krek. Yung steroid po.
Uh, at least may ano, pwedeng uh, magamit mo kung ano.
Ah. Salamat po, Nay. <chuckles> Kamusta naman po yung paa niyo, hindi ba masakit?
Oo. Ay, thank you, Lord.
<laughs> Hin- Hindi kayo sumigay mo ng aray?
Ay, nako. Yun. Ay,
Pag, pag nagpapahilot kayo.
sabi ko nga, hindi ganito talaga. Hindi ko dinidiinan, pero talagang ganito sabi naman niya.
Mm.
Oh, okay, sige, sis.
Anong pagkakaiba ng therapy sa hilot, ma'am?
Hmm. Malayo. Malayo ang therapy mo.
Anong naramdaman niyo po?
Okay. At least parang gumaan.
Mas gagaan pa po yan kapag dire-diretso po ang therapy niyo.
Oo. Basta, kung kailan ka ulit pupunta.
<laughs> Mm.
Oo, sabihin ulit kung sa August, punta ka pa rin dito sa August.
Mm. Mm, katapusan po.
Ay, aba. Hindi ba malayo nun ay?
<laughs> One month po.
Okay lang? Ay, one month.
One month po ang pagitan.
Mm-mm, mm-mm.
Kasi po ano po, um, ah, meron po kasing schedule ang Silam ng thirty-one. Kaya bago po ako magsilam, mag-iikot na po ako ng Loakan, kung sino po yung mauuna sa Silam. At saka sa La Union.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm, ganun po yung schedule ko.
Minsan talagang always, God makes a way.
True. Correct. God will make a way.
Oo.
Sarap magkape.
Thank you po sa pagtitiwala nyo, Nanay Pina, at sa buong pamilya nyo. Thank you for watching!